Tagsibol, nineteen thirty-two, ang kampanya sa halalan ng Pangulo, gusto ni Hitler na ang dating Hindenburg, ang kasalukuyang Pangulo ng Republika.
Spring nineteen thirty-two, presidential election campaign. Hitler wanted to replace old Hindenburg, the current president of the Republic.
Hindi lang siya ang kandidato.
He was not the only candidate.
Ang Pangulo ng Partido Komunista na si Ernst Thälmann, si Thälmann ay nangangarap na sundin ang halimbawa ng Moscow upang magtayo ng isang Soviet Germany.
The president of the Communist Party, Ernst Thälmann. Thälmann was willing to follow Moscow's example to set up a Soviet Germany.
Si Hitler ay palaging isang hakbang nangunguna sa kanyang mga katunggali, isang modernong kampanya sa halalan na may mga slogan ng barbaro.
Hitler was always one step ahead of his competitors. A modern election campaign with barbarian slogans.
Die Deutschlandflüge.
Ang
Das war die größte.
The biggest innovation was the flight tour around the country.
pinakamalaking mga pagbabago ay ang paglalakbay sa buong bansa. Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pagkakataon si Hitler na magdaos ng mga talumpati sa iba't ibang lokasyon sa umaga at hapon sa pagpupulong, sa iba't ibang mga lungsod ng Aleman.
This way, Hitler had the opportunity to hold speeches in different locations in the morning and in the afternoon on mass meetings in different German cities.
Ito ay tila na si Hitler ay nasa lahat ng dako, ang kanyang tinig ay sumalakay sa mga bayan ng mga tao, talumpati sa kampanya sa halalan sa gramophone disc.
K P D und dann Syndikalisten.
Kami ay pumili ng isang layunin para sa ating sarili at kami ay nanatiling nakikipaglaban para dito. Walang tigil hanggang mamatay tayo kung kinakailangan. Ang kampanya sa halalan ni Hitler ay isang gayuma na ginawa para sa takot at poot ng nasira na republika at dapat na pagsasabwatan ng Bolshevik. Ginamit niya ang takot sa kahirapan at kawalan ng trabaho. Halos pitong milyong taong naapektuhan ng mga problemang ito, ta ang pagtaas ni Hitler ay malapit na kaugnayan sa isang takot sa pagbagsak ng lipunan.
Almost seven million people were affected by these problems. Hitler's rise was in close relation with the fear of social decline.
Sama-sama sa mga pamilya na ito ay hindi bababa sa kwarto ng populasyon at mayroon silang anumang pangangalaga sa lipunan.
Altogether with the families, this was at least a quarter of the population, and they hardly had any social.
Ilang taon na ang nakaraan ay sinuri ko ito, sampung mark.
A few years ago, I checked it.
Limampung pfennig ang inilaan para sa isang apat o limang miyembro ng pamilya, ang isang pulutong ng mga tao na gutom.
Ten marks fifty pfennigs was the allotment for a four or five-member family. A lot of
People were starving.
Not only the unemployed believed in the right or left party's radical slogans.
Hindi lamang ang mga walang trabaho ang naniniwala sa kanan o kaliwa na radikal na slogan ng partido, dahil sa simula ng dekadang trenta ang mga komunista ay lumaki din sa dami.
Since the beginning of the thirties, the communists grew in numbers a lot as well. Together with the Nazis, they squeezed the dying Weimar Republic more and more.
Kasama ng mga Nazi ay pinilit nila ang namamatay na Weimar Republic ng higit pa.
Kein Mensch wusste, was Demokratie
Walang nakakaalam na ang ibig sabihin ng demokrasya.
Nobody knew what democracy meant. They had no idea about that, and nobody wanted it.
Wala silang ideya tungkol doon at walang nais. Lahat ay nagtiwala sa pakpak ng singsing.
Everybody trusted in the right wing.
Sinabi nila, ito na ang wakas.
They said, this is the end.
Ang binggal kung saan kaliwang pakpak ang walang bahay na lipunan na ito, ay nais na itulak sa amin.
The cleft where left wing, this homeless society wants to push us.
Dies aber die Umwelt, das
Ang mga demokratikong partido ay hindi nag-api ang sitwasyon.
The democratic parties were not able to overcome the situation.
Ang isang chancellor ay namamahala sa parlamentaryo na hindi suportado ng anumang patong ng lipunan.
A chancellor was governing in parliament who was not supported by any layers of society.
Nirgends waren wirklich Leute, die für die Institutionen, die
Walang mga tao ay maaaring maging angkop para sa gawaing ito, na handa ng mapanganib ang kanilang buhay o reputasyon.
There were no people who could have been suitable for this task, who would have been ready to risk their lives or reputation.
Ang mga pampulitikang aktibidad ay hindi nagaganap sa mga instituto, mga konspirasyon laban sa matandang pangulo, si Hindenburg, Panginoon at mga reaksyonaryong nasyonalistang Aleman.
Political activities were not taking place in the institutes. Conspiracies against the old President Hindenburg, lords, and German nationalist reactionaries.
Ang iba pang mga lokasyon ng laban, taang kalye, ang mga malalaking partido ay nagpapatakbo ng mga organisasyong kalahating militar.
The other location of the fights? The street. Big parties were operating half-military organizations, and bitter fights took place between the Nazis
Ang naganap na mga laban ay naganap sa pagitan ng mga Nazi at ng mga komunista.
And the Communists.
Sie sind ja auch
Sinimulan nilang pindutin ang bawat isa sa mga patpat at mahabang patpat ng bakod.
They started to hit each other with sticks and other pieces of wood.
Wala itong kinalaman sa kampanya sa halalan, nito ay sa halip isang mas maliit na digmaang sibil.
This had nothing to do with the election campaign. It was rather a small civil war.
Bürgerkrieg war.
Ang pagkakasunod-sunod ng publiko ay paglabag.
Public order was breaking. The military force of Hitler's party, the S A, consisted of an army of half a million.
Ang pwersang militar ng partido ni Hitler, ang S A, ay itinuturing na isang hukbo na kalahating milyon, banta ng isang kudeta.
Threat of a coup. One last try to alleviate the chaos.
Ang aming huling subukan upang maibsan ang kaguluhan.
Preußische
The Prussian government has banned the operation of the S A from today throughout the entire territory of the country.
Ipinagbawal ng pamahalaan ng Prussian ang pagpapatakbo ng S A mula ngayon, sa buong imperyo ng bansa. Ang hukbo ni Hitler ay lumusot sa pagbabawal, ang S A ay nagmartsa ng puti.
Hitler's army circumvented the prohibition. The S A marched in white.
Ang Republika ay nanonood ng walang reaksyon.
The Republic watched without any reaction.
Sa wakas, sinuspinde ni Hindenburg ang pagbabawal.
Finally, Hindenburg suspended the prohibition. The Brown Terror continued.
Patuloy ang takot na kayumanggi.
Er war ausgestattet mit Schaftstiefel, Britjeshosen.
They had high boots, belt buckles on their trousers, rifle slings and honors.
Nagkaroon sila ng malalaking bote, mga sinturon ng sinturon sa mga pantalon, mga rifle, at mga parangalang mga gastos sa isang beses, ngunit lahat sila ay may uniforme.
This cost a fortune in those times, but all of them had a uniform. It had to be financed
Kailangang mapondohan ng isang tao. Isa sa katulong ni Hitler na si Alfred Hugenberg, ang tagapaglathala, inayos niya ang isang kontra-republika na pulong sa Bad Harzburg.
One of Hitler's helpers, Alfred Hugenberg, the publisher, he organized an anti-republic meeting in Bad Harzburg. He invited bankers and significant personalities of the German economy.
Inanyayahan niya ang mga taga-bangko at makabuluhang personalidad ng ekonomiya ng Aleman. Ta ang budget sa halalan ni Hitler ay may ilang kita, ngunit tila hindi sapat.
Hitler's election budget had some income, but it seemed to be insufficient.
Ang partido ay nahaharap sa mga problema sa pananalapi.
The party faced financial problems.
Die Finanzen der N S D A P
Ang kalagayang pampinansyal ng N S D A P mula sa unang araw hanggang sa huling isa ay napakahirap. Sa mga unang buwan ay pinapanatili nila ang mga sertipiko ng pagiging kasapi ng mga bagong miyembro sa mga lokal na tanggapan, upang makolekta nila ang mga unang bayad sa pagiging kasapi ng isang buwan sa isang lokal na antas at pagkatapos lamang na ipinadala nila ang mga sertipiko sa punong himpilan ng Munich.
In Munich.
kommen.
Gayunpaman, ang bilang ng mga miyembro ng N S D A P ay tumaas tulad ng mga komunista na, sa halip na pagkabaliw ng Ikatlong Imperyo, ay sinasamba ang peking larawan ng isang Soviet Republic.
However, the number of the N S D A P members increased, just like that of the communists who, instead of the insanity of the Third Empire, were worshipping the fake picture of a Soviet republic.
But were these the only possible choices?
Ngunit ito ba ang tanging posibleng pagpipilian?
Es gab entweder ein Sowjet
We could choose the Soviet Germany or National Socialist Germany.
Maaari kaming pumili ta ang Soviet Germany o National Socialist Germany, ngunit sa oras na sinabi ng mga tao o sa halip ang komunista ay nagsabi na na pumipili kay Hitler, ay pipili ng digmaan.
But at that time people said, or rather the communists said, that who chooses Hitler chooses war.
Ang mga tao ay inihalal ang lumang Hindenburg ng isa pang oras, ngunit ang Chancellor, tulad ng mga papa ay darating at pupunta.
The people elected the old Hindenburg one more time, but chancellors, like popes, were coming and going.
Man sah eben,
One could see that this couldn't go on like that.
Maaaring makita ng isa na hindi ito maaaring magpatuloy ng ganyan, ang mga tao ay nadama na may isang bagong radikal na kailangang mangyari.
People felt that something radically new had to happen.
Ang halalan ng Reichstag ay naka-schedule ng dalawang beses pa, noong Hunyo at Nobyembre.
Reichstag elections had been scheduled two more times, in June and in November.
Ito ay palaging parehong laro.
It was always the same game.
Ang mga tao na tulad ni Hitler ay hindi nahalal ng kanilang mga argumento, ngunit para sa kanilang sariling pagsasaalang-alang.
People like Hitler are not elected for their arguments, but for their self-assertion.
Die Leute glaubten an einen Wunderdoktor sozusagen, weil sie alle verzweifelt
Ang mga tao ay naniniwala sa mga manggagawa ng himala dahil sila ay nagagalit, at pagkatapos ay dumating ang isang tao na may malakas na tiwala sa sarili at maaaring mapabilib ang mga taong may lakas ng hypnosis.
People believed in a miracle worker because they were embittered, and then came somebody who had strong self-confidence and who could impress people with the strength of hypnosis.
Ang paggawa ng mga imahe, pag-aaral ng mag-pose.
The making of an image. Study poses.
Inilarawan niya ito na pinaniniwalaan ang mga kamanghamanghang bagay na kanyang makikilala matapos na mahalal, na ang mga tao ay naniniwala ng may katwiran na siya ang kanilang tagapagligtas. Ilusyon, hindi talaga gumana ang propaganda.
Illusions, but the propaganda did not really work.
Sa halalan ng Reichstag noong Nobyembre, ang N S D A P ay nawala ng higit sa dalawang milyong mga boto.
On the Reichstag elections in November, the N S D A P lost more than two million votes.
Nahulog ba ang artista ni Hitler?
Was Hitler's star falling?
Ngunit ang lahat ng mga pagtatangka ay lumipat sa karamihan ng tao. Lahat ng mga pariralang retorika ay maliban kung walang tumulong kay Hitler na makapangyarihan. Makukuha niya lamang ang kapangyarihan sa pamamagitan ng kabiguan ng lumang partido na sumusuporta sa mga partido, mga mga pagbabanta sa pagtatapos ng taon na puno ng krisis.
Threats at the end of a year full of crises.
Maaari silang pigilan tayo. Kahit papatayin tayo, hindi ko iniisip, ngunit hindi tayo kailanman magtutuon. Ngunit hindi kinakailangan na tumakbo si Hitler para sa isang posisyon ng libre ng higit pa. Ang iba pang mga puwersa kontra-republika ay tumutulong sa kanya upang makakuha ng kapangyarihan.